Good morning, good morning uli mga kaibigan.
Sino yun?
Ayan dong.
Kaya mo pang
Ay, thank you, thank you. Ayan.
Bayabas, ha?
Bayabas, bayabas. Ayan po, wala na po yung ating bayabas. Ayan, kasi nakaano na po siya, nakalagpas na sa kalsada. Nahaharangan na yung mga sasakyan, lalo na yung mga malalaking sasakyan, yung mga matataas. Kaya ayan, pinutol na. Mabuti at may kumuha ng kahoy. Magandang panggatong yan. No? Panggatong na kuya. Buti naman at napansin nyo. Kami, marami din kaming nakaipon ng mga panggatong-gatong eh. Mahirap na pag bigla tayong nawala ng ano, gas. Malaking tulong din. Yan ang ating mga bayabas na dati nating uh, pinapakita sa ating vlog. Wala na. Maliwanag na maliwanag na po mga kaibigan yung ating uh, kalsada. At salamat sa ating uh, kamag-anak din, na kaibigan, na kapitbahay na nagputol ng uh, bayabas. Ayan na, maliwanag na, kitang-kita na ang mga ulap. At meron pa po dito nga bayabas na natitira. Kulay pink din po ang ano nito. Good morning uli ate! Yan po ang natitirang bayabas na pwedeng kumuha kahit sino ang gustong kumuha. Yan ang ating mga neighborhood. Masisipag magwalis, masisipag maglinis. Yan. Marami na namang linisin mga kaibigan. Maraming walisin. Yun, may ibon doon.
Medyo sumikat po ang araw ngayon. Pero napakaraming ulap kaya makulimlim ang panahon tignan. Yan, umiinit, tapos kumukulimlim. Ganyan po ang kaganapan ng ating panahon ngayon. Pero kapag umiinit, yan po ang kagandahan naman sa pakiramdam ng mga bulaklak. Nakakatuwa mga kaibigan kasi yung aking uh, tanim na forever eh, ayan na, maraming marami na siyang bulaklak. Dati yung bulaklak ni Ma'am din ang aking pinapakita sa inyo. Ngayon po ay ito na ang aking tanim. Ayan po ang kay Ma'am din. Ang forever ni Ma'am din. At ito po ay anak na nung uh, tanim ni Ma'am din. Ayan, ang dami pa niyang mga ano oh, mga buko. Ayan pa, at paggabi mga kaibigan ay talagang nalalanghap na namin yung bango ni Forever. Talagang sobrang mabango siya paggabi. Panggabi lang po ang kanyang uh, bango mga kaibigan. Wala po sa araw. Ito pong mga ano, light pink. Yan po ang mabango. Paggabi po yan, ang kulay po niyan is white. Pag araw po, nagla-light pink na siya. Paggabi ay uh, puti uli. At doon po siya nagsasabog ng kanyang kabanguhan. Yan po ang ating forever na hindi po talaga tayo nagsasawa na tignan. Yan mga kaibigan, ang ating mga kababayan. Nagdi-deliver sa amin ng tubig. Pagpasensya niyo mga kaibigan ha. At talagang hanggang dito lang tayo nag-vlog. Medyo maingay po doon sa dulo doon. Yan ang ating bayabas. Hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking vlog for today. Pagpalain po tayong lahat at ingatan ng ating Diyos. Amen.